Vendor sa may Fairmart, nag-elementarya sa P. Gomez Elementary School. Nagtapos ng kanyang pag-aaral sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Likas na sa kanya ang pagiging matulungin sapagkat noong panahon ng pandemya ay nagbigay siya ng anim na container ng gulay upang makatulong maitawid ang ating pangangailangan sa pagkain. Ang kasalukuyang Pangulo ng Avida Tower, ang Batang Santa Cruz, ang excited maglingkod at magserbisyo. Ang serbisyong may puso, Councilor Chris Tagle!
Chris Tagle, katropa mo, laging nandyan ang
Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Hello! Dami. Medyo gising pa po tayo lahat, ha? <laughs> Ako po pala ngayon, ako po pala si Chris Tagle, ang Batang Santa Cruz. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa pagpaunlak po sa aming imbitasyon at pagdalo po dito. Salamat po sa Diyos at nakarating po kayo ng maayos dito po sa ating pagtitipon. Maraming maraming salamat po. Ako po pala si Chris Tagle at dito po ako nakatira, dati nakatira sa Barangay 316 kila Chairman Django Santos po. At naging chairman po doon ang aking magulang. Dito po. So, yung mga problema po sa barangay, eh, kahit papaano, eh, alam ko na rin po. So, bababa po. Pasensya na ho, hindi ako gaanong magaling magsalita at medyo may stage, ano po ako. Hindi ako sanay. Pasensya na ho. So, bababa po muna ako, Nay. So, magkikwento lang po ako muna, Nay, ng ano po, ng aking buhay, ha? <laughs> So ito po, sino po nakakaalam po dito nung Fairmart? Fairmart, tapat po ng Good Earth.
Yes.
Opo, ayan, mga nanay tatay ko, eh, ngayon wala na po yung Fairmart. Opo, so, doon po sa harapan ng Fairmart, doon po ako nagtitinda ng laruan. Oo. So, dati hong ano, dito po, ako lumaki. Nagbanat ako ng buto. Maaga pa lang ho, eh, natuto na ho akong magsumikap. At yun nga, dito ako sa Gomez nag-aral. Sino nakakaalam ng graduate po ng Gomez? Ay, mga alma mater natin. Tapos nag-Mapua ako at nagtapos po ako ng pag-aaral sa pamantasan ng Lungsod ng Maynila po. Teacher, <laughs> ma'am. So, dito po ako nagkamulat. So, real talk na lang po tayo. Ha? Nay, Tay. Napagpakilala na po ako. Ano po ako? Second life ko na ho to. Pangalawang buhay ko na ho. Mga nanay, tatay ko. <laughs> <laughs> Jollibee ho tayo na. <laughs> Second life ko na po to, mga nanay tatay ko. During COVID ho, nag 50-50 ho ako. So, hindi ko po alam kung ano pong mangyayari na nasa hospital ako. Umaga, pinasok ako, may mga kasabay ho akong mga kabilaan. Pagdating ng hapon, tinatalokbungan na ng ano, tinatalokbungan na ng ano, yung puting kumot. Patay na yung <laughs> ano, yung nakakilabot to, pero totoo po to. Lahat po na sasabihin ko ay pawang katotohanan na at galing po sa puso ko. Hindi po to scripted. So ito po, nangyari po, pagdating ng hapon, tatalokbuhan, may papalit na naman yung bagong pasyente. Maya-maya ho, kinabukasan ho, tatalokbuhan na naman ho, at papalitan na naman ho ulit. Ganun ho ang naging buhay ko sa loob ng ospital. So, nag 50-50 ako, totally. So, ganit po ang nangyari. Pag nasa, ano na po kayo, no? Nasa bingit na po kayo ng kamatayan. Wala na hong halaga yung mga naipundar po natin. No? Yung lahat, pagkabata ko hanggang, ano, lahat ng mga material things, hindi po mahalaga. Ang isa lang po makakatulong po sa atin, sa akin, ang nakatulong lang po, ay aking pagdarasal sa ating Panginoon.